Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Sa ating YouTube channel mga paps, kung bago pa nandito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So bago tayo magsimula, tayo magsimula mga paps, inayos ko lang i-shoutout at pasalamatan si Sir Neil, no, ng Las Piñas dahil uh, kumuha siya sa atin ng back-to-back split dun fallow. Tama kayo nang narinig mga paps, back-to-back split dun fallow. Alright, no, so matured na to, D N A cock and hen. No, so ito ang kanyang uh, nakuha mga paps. So matured na, oh. Itong mauve, ito yung babae. Yan, D N A uh, hen. And uh, itong lalaki naman ay D N A cock. No, so ayan oh. Ang tingkad pa ng kulay, madiin. Mga, ayan oh. So matured na. Isasalang na lang. Actually, nakasalang na to. Doon, doon. Sa may Gedli. <laughs> No, so muli, maraming maraming salamat kay Sir Neil, no, ng Las Piñas na kumuha nga sa atin ng back-to-back split dun fallow D N A cock yung blue, D N A hen naman etong mauve na maala agila sa ganda. No, so kung gusto mo kumuha ng ganito, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Alright, no, after nito, after kung uh, may karton dahil uh, yung rider ay papunta na, no, so magba-vlog na tayo mga paps. Stay tuned lang kayo dyan. Mura na lang to mga paps, post split done. Ah, uh, nangitlog na. Pares. No, so itong kulay nito, par blue babae, blue lalaki. No, so yan, oh. Oh, yan. Oh, tinutukan ko na. Screenshot nyo na lang. Then i-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two mga paps ha. Message nyo sa akin Facebook Messenger and Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Alright, tapos ito yung mga post R F, P F, Lutino, yung dugo. Yan, meron tayo mga paps, mga avocado line, persona, uh, dugo, I P F, Lutino, R F, meron tayo. Ito, green, oh. Green. Ewing, meron. Ayan, screenshot nyo na lang mga paps. Alright, mabilis pa tayo sa alas kwatro mag-respond. Ito, ang ganda oh. Avocado. One of my collections to. Parang ayaw ko nga ako i-out eh. Pero kung gusto nyo, pwede. Sige, out na natin. No, so meron din tayo parisan dito. Blue Opa P F, R F. Tapos, uh, green, olive green na ito. Olive green. Yan, R F P F Lutino. Babae yan, babae. Yung lalaki yung blue. Ayun o.
Ganda, no? Yan, oh. Wow! Ito yung malupit, oh. Wow, grabe, oh. Mm. Sobrang kinis, oh. Parblue Dun Fallow. No, ungender to. Kunin nyo na mga paps, mas mura ko ibibigay kasi pag nagkak to, sigurado. <laughs> May presyo talaga to pag nagkak. Kaya hanggat wala pang D N A, i-grab nyo na opportunity na makakamura kayo. Ito, ash gray, oh. Par blue, Dun Fallow. Dun Fallow. Ito, D N A hen. Yung sinasabi kong maala agila sa ganda. Wow, ayun, oh. D N A hen. Ayan, screenshot nyo na. zero nine five three one three six four four six two, message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Ako din ang may-ari niyan. Kaya kunin nyo na to, jackpot tayo dito. Tsaka to, wow, wow, wee. Ito sobrang ganda. Par blue, sobrang sable ng ulo. Ash gray. Ito mga possible split. Baka gusto nyo, mga, may mga opaline pa dito. Halo. Ito yung ano, ah, experiment ko, bronze fallow dun fallow, itong perso. <laughs> Tapos may green din tayo dito. Green. Vio Ewing, blue. Ayan, screenshot nyo. Matitingkad yan mga paps, makikinis. Oh. Panalo kayo dyan, oh. May blue pa rito. May Vio, Vio Ewing, Violet, Mauve. Meron pala sa ilalim. Green Pied. Ito, Torque Par Blue. Oh, ayan mga paps, screenshot nyo na lang pag nagustuhan nyo. Oh. Panalo kayo dyan, oh. Ayan, oh. Yun, matingkad, madinang kulay. Malinis pa, oh. Oh, di ba? Makikinis yan, mga paps. Ito, torque green, oh. Madiin yung kulay, oh. Ang ganda, no? Grabe, oh. Post split. Presyong pamigay, presyong Divisoria. Tapos, dito, meron tayo dito, parisan ng uh, visual dun fallow. Ito, visual dun fallow to. Itong par blue. Yan, dun fallow cock. Cock pa yan mga paps. Tapos, ito yung blue, yung babae, D N A hen. Back to back opa yan. Yan, kunin nyo na to. Ang ganda ng pagka-blue na ito. Misty pa nga yan, oh. Misty blue. Oh, nag-iiba yung kulay, nagiging brown pag natamaan ng ilaw. Tapos par blue tong lalaki. Dun fallow cock, D N A cock, tapos D N A hen. Ang I D, uh, Opalines, Opaline dun fallow cock, tapos yung babae, Opaline split dun fallow hen blue. Tapos dito meron din dito, kaso nasa loob. Nag-ano na kasi ito eh. Sige, palabasin natin para sa inyo ha. Nag-ano na to, naglilimlim na. Ayun oh. May nesting materials na sila.
Labas muna. Ayan, last na, last na. Ayan oh. Babae, itong dilaw, par blue move. Opaline, split dun fallow hen. Tapos yung lalaki yung opaline dun fallow cock. Ayan oh. Yung I D. Ayan, murang-mura ko na lang ibibigay. Mangingitlog na, nakita nyo, may nesting na sila. Tapos post R F. Ito. Green, ah, uh, lalaki. Tapos itong puti, yung ano, ah, blue Ewing, babae. Yan. Pares na to. Anytime, mangingitlog na to. Nesting na rin to mga paps. No, so, mga paps, kung nagustuhan nyo yung vlog natin, uh, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary ako may-ari niyan. And muli, maraming maraming salamat kay Sir Neil. Ayan o. Oh. Nakakuha sa atin ng back-to-back, split dun fallow, matured, ready to breed, D N A cock, D N A hen. Antay nila mangitlog. <laughs> No, so sa mga nagtatanong, no, na taga Commonwealth lang pala ang location natin, ako. No, tapos uh, ang mode of payment pwedeng GCash or pwede rin bank uh, through P S Bank, China Bank, B P I. Tatlong bangko natin mga paps, no. So, ayun lang, ang sabi ko nga sa inyo, uh, pwedeng hobby lang kayo or hobby R O I, ano pipiliin nyo? Hobby na hobby lang, labas ka lang ng labas ng pera. <laughs> Or uh, hobby na may R O I ka pa o return of investment, no? Ibig sabihin, pwede kayong kumita sa hobby nyo, no? Kasi kahit sabihin natin hobby lang, eh paano mo nga masusustain yung hobby mo kung wala kang pang-sustain? No? So later on, ikaw rin magsasacrifice na. Sabi ko nga, kahit di na kayo bumili sa akin, sa iba na lang. Basta i-consider nyo yung presyo, yung quality at ganda ng ibon, no? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. I hope you consider my advice, my tips para sa iyo yan kasi nga na-experience ko rin yan before. No? So yun lang, ah, ang dami natin dito na mga pangmalakasang ibon. No? Kaya nga nagkakapanic buying na. <laughs> Ang dami nang bibili, naubos na yung dun fallow natin. Pero meron pa naman, para sa iyo yan, huwag ka mag-alala. So, so muli ah, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.